Hello mga kababayan, samahan niyo uli kami sa aming paglalakbay at salamat sa muling pagbisita sa aming maliit na channel. Kung di pa po kayo nakasubscribe, please support na lang po. Ngayong episode, bibistahin namin ang simbahan ng Candon Church sa Candon, Ilocos Sur sa pamamagitan ng kotse. Ang Saint John of Sahagun Parish Church, lokal na kilala bilang ang Candon Church, ay isang simbahan na matatagpuan sa lungsod ng Candon, Ilocos Sur, Pilipinas. Itinayo gamit ang disenyo ng Earthquake Baroque, ang simbahan ay pinananatili at ginagamit pa rin hanggang sa kasalukuyan. Ang apat na palapag na octagonal bell tower ng simbahan ay may alternating open at blind apertures, balustrade at nasa tuktok ng campanile, bell tower. Isa sa mga highlight ng simbahang ito ay ang dalawang pagpipinta sa canvas na halos isandaan at limampung talampakan, apatnapu't anim na metro, ang haba, na kumakatawan sa dalawampung misteryo ng Banal na Rosaryo. Sinasabing ito ang pinakamahabang relihiyosong pagpipinta sa Pilipinas. Si Padre Vincent Avila, ang kanyang pinsan na si Mel Andino, isang guro sa sining, at ang estudyante ni Andino na si Redentor Castillo ang mga utak at kamay sa likod ng mga pagpipinta, at inihayag noong Disyembre taong dalawang libo't pito.
Ang bayan ng Candon ay itinatag bilang isang parokya noong ikadalawamput siyam ng Hunyo taong isang libo limandaan at siyamnapu't isa sa ilalim ng pagtangkilik ni San Francisco ng Assisi, ngunit binago ng maglaon sa San Juan de Sahagun. Nagsimula ito bilang isang kumbento para sa Augustinian Order na walang residenteng pari. Noong fifteen ninety-four, ito ay itinatag bilang prioridad na may karapatang bumoto sa mga kabanata ng probinsya. Si Padre Francisco Zamudio ay pinangalan ng prior sa parehong taon. May dalawa pang pari na naglilingkod sa walondaang tributo o dalawang libo't apat na raang kaluluwa. Napakahalaga ng Candon para sa mga misyon ng Augustinian sa Ilocos na ginawa itong Vicariate noong sixteen thirty-nine na ang jurisdiksyon ng teritoryo nito ay umaabot hanggang Santa Lucia, Santa Cruz hanggang Tagudin, pagkatapos ay pinangalan ng Cavisilan. Ang bato at kahoy na kumbentong bahay ay ginawang paaralan ngayon ay Saint Joseph Institute. Ang simbahang bato ay unang itinayo noong sixteen ninety-five ni Padre Pedro Bravo.
Ang orihinal na simbahan ay may sukat na labing isang span ang hariges o mga pitumpung metro ang haba. Mayroon itong isang pangunahing nave at transept na naaayon sa pangunahing altar, pinalamutian ng mga ginintuan na retablo ang bawat isa sa tatlong altar. Ito ay pinalakas ng mga buttress na gawa sa bato at ladrilyo. Gayunpaman, sa malakas na lindol noong seventeen oh seven, ang simbahan ay napinsala ng husto na ito ay idineklara na hindi ito karapat-dapat gamitin. Noong seventeen ten, ang mga pagsisikap na ibalik ang simbahan ay sinimulan ni Padre Jose Carbonell. Natapos ang muling pagtatayo noong seventeen thirteen sa ilalim ni Padre Diego del Castillo. Ipinapahayag ng mga dokumento ng simbahan noong eighteen twenty-nine na ang istruktura ay gawa sa pagmamason na natatakpan ng yero, na may sukat na isandaan at sampung vares ang haba, ninety-one point eight five metro, at dalawampu't isang vares ang lapad, seventeen point three five metro. Mayroon itong katabing payat na kampanaryo at isang rectory na gawa sa pagmamason at tile. Ang estilo ng harapan ay ganap na Baroque. Ito ay may magandang curvilinear form, ang pediment ay nakakurba pababa sa isang vault na parang kilusan na nag-ambala lamang ng mga volutes ng parang scroll na mga dekorasyon. Walang bukas na mga bintana, isang bulag lamang na nasa gilid ng arched main entrance sa magkabilang gilid. Ang facade ay may apat na hanay ng mga nakapares na kolum ng Corinthian sa unang antas, at dalawang hanay ng mga kolum ng Tuscan sa ikalawa at ikatlong antas. Ang interplay ng patayong paggalaw ay ikinukumpara ng mga hubog na arko, ang tanging dekorasyon ng harapan. Ang octagonal na apat na palapag na bell tower ay may mga alternating blind at open apertures at pinangungunahan ng ikaapat na antas ng balustrade na kinoronahan ng mini-dome campanile. Ang loob ng simbahan ay ipininta sa acro na ikinukumpara ng isang kulay asul na langit. Ito ay pinalamutian ng masalimuot na mga ukit na pinahiran ng gintong dahon. Ang mga haligi ng Korinto ay nakahanay sa dingding ng simbahan. Ang mga bintana ay gawa sa stained glass na naglalarawan sa labing-apat na istasyon ng krus at mga larawan ng Birheng Maria, Saint Joseph, Christ the King at Holy Spirit. Ang pangunahing altar ay isang retablo na pinalamutian ng husto ng mga ukit ng mga baging at ubas na pinahiran ng gintong dahon. Mayroon itong dalawang gilid na altar, isa para kay Kristong Hari, ang isa ay para kay Apo Caridad, Our Lady of Charity.